And welcome sa aming Mimi Rabbitry. So ngayon, papakilala ko sa inyo ang aming mga rabbit. Meron kaming 5 rabbits dito. Puro sila mga doe. Doe, ibig sabihin babae. Ito, si City. Tapos, si Ganda, si Mimi. Kaya nagiging Mimi Rabbitry kasi favorite ko to si Mimi. Tapos, ito si ano, si Neta, may pagkamasugid, ayaw niya magpapakalong. Tapos, ito si Negra. Siya yung huling kinuha namin. <coughs> So today po, kukuha po tayo ng mga damo na ipapakain po namin sa mga rabbit namin. So, arat na!
Yan, ganyan magbike. Hawakan lang, huwag sasakyan.
Pababa. Pababa tayo ngayon. Kukuha po tayo ngayon ng kangkong. Ang papakain natin sa mga rabbit. Para hindi sila magsawa, dapat paiba-ibang ipapakain mo sa kanila. Yan. Diba para kang nasa ano? Nasa beach. Dito, dito. Dito, oh. Malinaw yung tubig dito lang, ha?
Oo, pwedeng inumin yan.
Diba? Tama ako dyan. Oh. Oh.
Video mo si tita.
Diba malinaw? Malinaw yung tubig.
Pwedeng inumin.
Oh. Oh, may bato dito. May bato tayo itong tubig na to ngayon. Tubig ulan lang to. Umaagos siya, oh.
Tubig ulan, mga ganyan.
Diba, guys? Meron din palang maganda dito sa amin. Ang linaw ng tubig, oh. I-focus mo yung ano. Ano,
Kamalalim, lampas tao.
ano?
Ala, si Happy ka.
<laughs> Hala. Happy, hindi mo alam tumawid. Hindi mo ka na naman. Tawid na yung baka.
Tayo kumuha, oh. <laughs> Kakulay niya kasi yung ano, yung baka, kaya inahabol siya. Kakulay niya yung baka. May spot din na orange. Yun na, oh, siya din meron sa ulo. <laughs> Madaming bata.
Ayan, guys.
Doon yung tops lang.
Si Jan Jan, ang taga-kuha namin ng damo. Yan na.
Pantalon kasi ako eh.
You know, pwede ang kangkong para sa mga rabbit. Pero kailangan i-air dry mo na siya ng kinabukasan na siya pwedeng ano eh. Parang isang araw mo siyang air dry. Tapos isang araw bago mo ibigay dun sa rabbit. Kasi prone sila sa diarrhea kapag ano, pinakain mo siya agad. Tapos nakakataas din siya ng ng sugar nila. Kasi ano to eh, rich in sugar sa kanila tong mga ano, kangkong. Yan. Medyo mahirap ang pagkuha kasi matubig. Yan.
Lalim.
Medyo malalim po. Ayan, lubog na. Hindi ba siya pwedeng ano, hilain? Kunin mo muna dyan. Dito kami sa bukid. Dito nagpapastol din yung mga ano, baka. Dito sila nagpapastol. Ayan o. Dati kasi itong ilog. Tapos nilipat nila yung ilog doon sa kabila. Kaya, yun, madami ng damo ngayon. Yung mga baka, dito na rin pinapastol. Yan. Yan. Uwi na para kumuha ng damo. Kasi bukas pa ipapakain yung nakuhang ng kangkong.
Oh, marami.
Ay, nakapagod. Thank you for watching guys. I-click mo na ang like button kung may natutunan ka sa aming video. And you may also consider to subscribe to our channel. You can also comment down below for questions at sasagutin natin yan sa next video. Again, this is your Mimi Rabbitry. See you sa aming next videos.